Ito po, tingnan po ninyo ito ah. Ito po, tagal ko lang pinagmamasdan lagi. Halos araw-araw kong tinitingnan no, tinetest, tinetesting na ano, inaangat ko po ng kahoy. Sabi ko parang hindi na gumagana. Kung hindi pa ako mapakali, tsaka para akong kinukutuban na talagang hindi na po, sinubukan ko. Ayan po, kaya sabi ko walang sasampa. Oh. Sinubukan ko eh, pabagsak na nga po, eh, hindi na, bulok na bulok na pala yung nasa isang yun. Oh. Kaya minsan po pagkatapos may kutob, ah, talagang gagawin po, malalayo po tayo sa aksidente po. Ayan. Ano, ito. Isang buwan ko lang tinitingnan-tingnan yan, ano, wala na po lang ano. Ito po. Hmm. Buti may kahoy po ako mahaba. Oh. Ayan. Ganyan po ako, katulad na po ngayon, magtatagulan na. Habang maaga po, nag-repair na ako. Para kung dumating man po tag-ulan, medyo kahit na po ma ano bahay, mahiya, lumakas-lakas ang ano, mga kahoy. Saka mga tulo. Ayan po. Ito, binabala ko lang po ngayon. Ginawa ko na talaga. Dami kong gawain dito. Buti may, may kahoy ako naka-stock ko sa labas. Ito mga kahoy ko naka-stock, mga gamit ko pa rin. Miski maikli. Magdudugtong-dugtongin ko na lang. Marami yan. Ang habol ko po rito yung tumibay eh. Nasubukan ko na po rito sa amin nung nakaraang taon na bumabagyo. Nag-aangatan po yung mga ano yan. Oh. Tinalian ko na lang ng mga ano, mga serga. Salamat po. Pidol po ito.